Yon, kamusta po mga Bosschief? Sa unang pagkakataon nga po pala, magluluto ako ng chicken yakhni pulao. Ang ibig sabihin nga po pala ng yakhni ay sabaw at yung pulao naman po ay isang kalderong kanin. Bali ang concept nga po nito, kung nagluluto po tayo ng normal na kanin sa tubig lang, ito naman po, lulutuin natin yung kanin sa pamamagitan po ng sabaw. Depende po kung anong laman yung gagamitin nyo, manok po ba o baka. Ito na nga po yung mga pangangailangan natin mga Bosschief. Ipapakilala ko na nga po sila sa inyo isa-isa. Gagamit po ako dito ng manok. At ito na nga po yung aking basmati rice. Ibabad niyo po siya ng 30 to 45 minutes. Gagamit din po ako dito ng patatas. Ganun na rin po ng kamatis. Sandamakmak po na sibuyas. Fresh yogurt. At ito nga mga Bosschief, dahon ng laurel, cinnamon sticks, cloves, at saka sa buong buhay ko ngayon lang ako nakakita ng black lemon. Meron pala nito. Susubukan ko nga po siyang lagyan mga Bosschief. Itatry ko nga po kung anong kalalabasan ng ating lulutuin ngayon. Gagamit din po ako dito ng ground cardamom seeds. At ito na nga po yung mga spices natin. Gagamit po ako dito ng pulao spices. Bumili na nga lang po ako. Tapos asin, turmeric, paprika, garlic and ginger paste, black pepper, at saka nga po yung ating chicken powder para mas lalong malasa yung sabaw natin at lumasa siya ng gusto dun sa ating kanin. Ayan na nga mga Bosschief, simulan na nga po natin to. Nga pala, dapat po pala may sili to, siling buo o red chili. Kaso hindi ko po siya lalagyan kasi nga po ayoko po ng maanghang. Kaya simulan na natin to mga Bosschief. <laughs> Magpainit na nga po tayo ng ating paglulutuan. Lagyan na nga po natin ng mantika to. Then ilagay na nga po natin yung sibuyas. Antayin lang po natin mag golden brown yung sibuyas mga Bosschief. Yan, pag medyo golden brown na nga siya, ilalagay ko na nga po yung kamatis. After po ng kamatis, ilagay na po natin tong laurel, cinnamon sticks, black lemon, at saka tong cloves.
And then ito pong cardamom seeds. Half teaspoon ng paprika. Nakalimutan ko nga po pala kanina, maglalagay din po pala ako ng cumin powder mga boss chief. Half teaspoon lang din po. Ito po yung cumin powder. Then, turmeric powder. Half teaspoon lang din po. And then yung ating binili nga po na pulao spices. Isang teaspoon po. Ilagay ko na nga po yung manok. Takpan lang po muna natin. Mga 3 minutes po. Yan. After 3 minutes, lalagay ko na nga po yung ginger and garlic paste. Isang kutsarita din po nun. Then lagay na nga po yung yogurt. 170 grams po ito. Halo-haluin lang natin mga boss chief. Takpan po muna natin ulit mga boss chief. Pakatasin muna natin yung manok. Yan. Medyo makatas-katas na nga yung sabaw natin. Kaya ilalagay ko na nga po yung patatas. Lagyan po natin ng isang cup ng tubig. Then pakuluan lang po natin siya ulit. Yan. Pag kumukulo na nga po, lagyan ko na siya ng paminta, kalahating teaspoon, asin, kalahating teaspoon din po, at saka ng chicken powder. Tansya na lang po. <laughs> Yan. Siguro mga isang teaspoon din yun. <laughs> Palambutin lang natin ng konti yung patatas mga boss chief. Kapag medyo malambot na nga po yung patatas, lagyan po ulit natin ng tubig. 2 cup nga po yan, 2 cups of water nga po yung nilagay ko mga boss chief. Then ihulog na nga po natin yung basmati rice, yung kaninang binabad natin. Yan. Ngayon, hihintayin lang po natin siyang kumulo, maluto hanggang mawala po yung sabaw. Takpan lang po natin ulit mga boss chief.
Yun, natuyo na nga po yung tubig mga Bosschief. Kaso, hindi nga po siya perfect kasi medyo malata-lata yung kanin. Di bale, kapag madalas ko na siyang niluluto, panigurado mapiperfect ko din po ito. Dapat pala kinuntian ko lang yung tubig ng paglagay kanina. Pero ready na nga po ito mga Bosschief. Chicken yakhni pulao. Malasang malasa na po yung kanin niya mga Bosschief. Ready for tibag na nga ito mga Bosschief. Iyon mga Bosschief! Ito na nga po yung kinalabasan ng aking chicken yakhni pulao. Hindi nga po talaga siya perfect kasi medyo malata yung kanin. Pero sa susunod po talaga, igagalingan ko na. Talagang iingatan ko na hindi malata yung kanin. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video na ito, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment, at pakisubscribe na rin po ako mga Bosschief. Salamat po ng marami sa inyong panonood. Kumain na po kayo dyan. Ipapakain ko na nga po ito sa mga tao dito sa amin. Panigurado, tibag to kahit malata ang kanin. Salamat po ng marami sa inyong panonood. Mag-ingat po kayo palagi dyan.